Hello mga ka-friendship and sisi! For today's ganap, another kaonserya. O, diba? Number 14. Parang candidate number 14 sa Aling Basyang 2024. O, diba? Nga pala, ayaw ko kasi magluto sa bahay kaya pumunta kami dyan kasama ang pinsan ko sa Burjuman at kumain dyan sa may Bacolod Inasal. Sabi ko, gutom na gutom ako. Kaya dyan tayo kakain kasi unli rice o siya. Ayan, tumunog na po si number 14 kaya ako ay dumali-daling pumunta sa counter para kunin ang order namin. O, di ba? O, di ba? Ang daming order namin kasi nga sabi ko talaga, pag ako'y nagugutom, talagang kakain ako ng bongga at wala akong pakialam kung may nakatingin man sa akin o wala. O, di ba sabi ko, videohan mo nga ako before natin lapangin itong order natin. Sabi ko sa pinsan ko, o, di ba? Sabi niya, alam niya naman, 50 dirhams. So yan, 50, I think 60 dirhams ata yung nabayad ko, 60 or 70, parang ganun. Basta, wala na akong pakialam. Basta kakain kami, ayan. Unang kagat. Busog agad. Hindi pa. Di ba ako busog niyan? Kulang pa, kakauna ko lang kain yan. Pero sabi ko, pag after nitong round na to, sabi ko sa pinsan ko, punta ka muna sa canteen, sa counter uli at manghingi ka ng rice. Kasi nga sabi ko sa'yo, unli rice dyan, alam mo na, pag tayo gutom, doon tayo sa unli rice para solve ang pagkain natin. Ang sarap-sarap. So kayo mga ka-friendship, o di ba? Ubos talaga, parang gutom na gutom ang person. So kaya mga friendship, kayo nagugutom, kaya kumain na din agad. Thank you so much for watching at ingat palagi. Bye-bye!